Yan, si nanay. Isa siyang pulis. Pumoprotekta, nagsisilbi, at nagseserbisyo para sa bayan. Itinuturing ko siya bilang isang role model o superhero sa iba. Kakaunti lamang ang nakakapansin sa ginagawa niya. Ngunit, hindi ito nakapigil sa kanya para ipagpatuloy ang kanyang pagsisilbi sa bayan at sa komunidad na aming kinabibilangan. Dahil yan ang tungkulin ng Police Community Affairs and Development Group. Kaya ngayon, dahil sa kanya, ipagpapatuloy ko ang pagseserbisyo.
Hi!
Hello!
Mabuhay!
And we are students from
National University Fairview.
We are under the Humanities and Social Sciences strand.
We are currently in PNP headquarters in Camp Crame.
Maraming maraming salamat kina
Police General Rommel Francisco D. Marbil at kay Police Brigadier General Restituto B. Arcangel ng Police Community Affairs and Development Group para maibahagi sa mga kabataang katulad namin ang kahalagahan ng kanilang serbisyo.
Please follow, like, comment, share. PCADG, tagapag-ugnay, Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, ligtas ka!